Hiwaga sa patuloy na panunood. Ayan. Detalyado to. Ayan. Makikita niyo yung kagandahan ni Hiwaga.
Talagang naka-live, ano? <laughs> Wow.
Ayan na. Mariel Padlan, na all may pampaganda. Ang dami namang kumsik mga di rin naman kagandahan at kagwapuhan. Ako, wag po kayo mag-away.
Mm.
Doktora, tikin ka na ba? Ah, Makmak Baronya, ayan.
Wow. Taken na.
Tekin na si Ma'am Doktora, ayan. Pwede na bang magpakasal si Hiwaga? Ayan, Sir Yam Saat. Ayan, shout out po.
Ayan, suction pa lang yan, pero may ointment na rin tayong pores.
Hi Doc, pa-shout out po. Ayan, yan si Ma'am.
Hi! Shout out!
Ayan. Shout out po sa 120 viewers.
Shout out po sa 120 viewers.
Dami ah.
Shout out sa nagpapa-shout out.
At saka sa 146,000 followers ni Hiwaga.
Oh, wow.
Ayan. Patuloy pang dumadami. Ayan.
Okay. Ayan. Yung ating 1-5.
Ayan na guys.
Ha? Ay, isa-suction pa pala.
Kitang-kita.
Oo, wait lang. Ay, ano, scrubber. Okay.
Thank you so much sa mga heart. Ayan. Pa-share ako ng live.
Ayan nga, ikaw nga kayo magpindot ko. <laughs> Naka-gloves kasi ako.
Ano na po yung susunod, ma'am, na gagawin?
Ito po is, ano siya, cotton removal spatula. Ang ginagawa po nito is yung mga natitirang dirt din, yung mga dead skin.
Mhm.
So, ito kukuhain. 5, 5, 5, 5 na. Yan. Yes, okay. Okay na. Yan. Okay. Ayan po, oh, nakita niyo po. Yan. <laughs> Kasi ma-oily yung skin niya. Ayan. Ayan.
Maraming natatanggal.
Eh, wow.
<laughs> Ayan po.
Effective talaga.
Diba?
Ito po ang legit na legit talaga.
Kanina, pinakuha natin yung mga blackheads, whiteheads. Ito naman yung dead skin. Ayan.
Naku, mukhang mas marami pa sa baba. Ibaba mo pa.
<laughs> Ibaba. Yeah, ibaba pa natin.
Naku, ito na. Yan na, yan na, yan na.
Ayan. Medyo may pain.
Ang daming bigas.
Okay na.
Malamang, only rice yan eh.
Only rice. Oh, ayan. May parang mga parang bigas <laughs>
<laughs> Yung ibang bigas umakyat na.
Jasmine rice? Jasmine rice.
<laughs> Ayan guys, ha, detalyado lahat yan. Walang daya.
Oh, ayan, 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 oh.
Walang fake dyan.
As in, oh.
Ayan.
Ito. Sa may ilong, oh. Oh my God.
Ang sarap siya.
Masarap, oo. Kasi nakukuha talaga niya yun, oh, yung mga dead skin.
Ayan na guys, ha, mga kaiwaga, yung mga gustong magpaganda. Pumunta lang kayo dito kay ma'am. Dito yan sa Novaliches, Santa Lucia. Ayan. Magpabook na kayo ha. Ayan. Kitang-kita nyo naman. Mura na, gaganda ka pa. O, di ba?
Oo nga, kuminis nga. Opo, kasi nga nakukuha niya yung ano. Already nung ating ano, vampire. Vampire yon. Ayan, collagen infusion naman yung ating ilalagay next.
Ano ang kaya ng ano, yung whiteheads.
Yeah.
Yun ang masakit, ma'am.
Oo. Kapag ano po, yung sa iba po, ito yung
Anong pangalan ng clinic ni Doc? Ayan, ayan na si Ma'am.
Princess Cares Aesthetic and Wellness Training Center. Dito lang po sa Santa Lucia. 60A Mabini Street, Santa Lucia, Novaliches, Quezon City.
Ayan, thank you so much, ma'am.
Ayan.
Ayan, dalawin niyo na si ma'am.
Yes. So may mga concern like sa skin niya, open pores, oily skin.
Sigurado.
So, eto po, yung aming HydraFacial.
Ayan. Ayan.
Sobrang nakaka-clean talaga siya ng skin. So, nakita nyo naman, no, yung mga dirt, yung mga <laughs> talagang
Ayan.
Mga sebo.
nakukuha.
Sa lahat ng gustong gumanda, ha, pumunta lang kayo dito kay ma'am.
Sebo. Yeah.
Sino yung gustong gumandang kasing ganda ni HIWAGA? Ayan, oh.